So ayun na nga guys, nakalaro natin si chooxTV sa solo rank game.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Syempre dahil nakalaro natin si Idol e pasikat tayo ng konti. Ito na at nagsimula na ang game at XP lane ata si Idol.
Welcome to Mobile Legends!
Farm farm lang ng konti at pag nagpakita itong kalaban syempre te-take down na kaagad natin yan.
Such a very noisy now. Right away. Slain an enemy.
Check natin sitwasyon ni Idol, mukhang lugi ata siya doon sa kalane niya.
Words. The enemy has slain the turtle.
Eto na at nagsimula na magreklamo si Selena, mukhang itong core namin ata tamad mag-turtle hunt at farm is life ang hilig.
What? You serious?
Eto na at tuloy lang ang pakitang gilas ko at mukhang parehas na ata kami ni Idol Choox na nakasira ng first tower.
Good girls avoid trouble. Team destroyed a turret.
Eto nga't mukhang di pa tapos sa pagbanat itong si Selena sa core namin. Mukhang kinakawawa ata ng mga kalaban si Idol, kung dalawin sa lane talagang tinatatlo na para di na makaporma. Syempre tamang tower defense muna tayo saglit slash farm na din. Uy, mukhang bumabawi na si Idol at na-takedown niya yung Gusion. Eto na't di na ata natiis ng core yung pang-uurat ng Selena at bumawi na yung Lopo. Syempre gatungan natin ng konti.
Your team destroyed a turret.
Mukhang may plinaplano ata si Idol at nakatambay doon sa jungle ng kalaban.
Time for some needlework.
Syempre habang waiting pa tayo sa gagawin ni Idol Choox e i-take down ko muna itong Nana.
Huh?
Naisahan ako ng Lopo at tuwang-tuwa pa. Teka, mukhang nakatulog na ata si Idol doon at kanina pa nakatambay na lang talaga sa jungle ng kalaban. Ayun at nagising na ata si Idol at bumawi na agad. Farm saglit at susubukan ko sumilip kung may nagte-take ng Lord. Napahamak patuloy na nanahimik kasi ako dun ba't naisipan ko pang magsususilip kasi. Ayan na si Idol, mukhang papasukin na yung kalaban kahit madami at yung legend yung target niya.
Our turret has been destroyed.
Syempre bago matalo ay mangbuburaot muna yung Selena sabay pagbibintangan pa na peke yung Choox, mga literal na ano talaga. Salamat sa panonood, kung nagustuhan nyo yung video ay huwag nyo sanang kalimutan mag-like at subscribe at mag-iwan ng comment, malaking tulong na po yan sa ating channel.
Defeat.